Good morning everyone! Today is Sunday at ito yung ganap natin pag Sunday. Maaga akong gumising guys kasi magpupunta tayo sa church ngayon. Nagluto muna ako kasi ano, eleven thirty kami natatapos. Kapag kape lang kasi yung aking iniinom bago matapos yung service sa church. Gutom na gutom na ako. Kaya ayun guys, maaga na akong gumising para magluto at makakain bago umalis. So, importante po kasi talaga na sa isang araw sa loob ng isang linggo is makapaglingkod naman tayo sa Panginoon. Kasi, anim na araw na nga yung ano eh, binigay sa atin ni Lord. So, yung isang araw, ang Sunday, ibigay naman natin para sa Kanya. No? So, ayan, palabas na ako ng aking uh, apartment. And uh, mag-aabang na tayo ng tricycle guys. May dala-dala akong tubig. Ayan, lagi akong may dalang tubig kasi lagi ako nauuhaw and uh, yun, inuubo-ubo ako. Kaya kailangan lagi tayong may baon na tubig. So, sa pananampalataya po, hindi ibig sabihin na kaya tayo naglilingkod sa Panginoon, eh para yung gusto natin ay uh, matupad. Ano? Kasi po may mga hinihiling tayo kay Lord na hindi naman talaga ibinibigay ni Lord. Ang ano siguro is hindi yun yung plano ni Lord para sa atin. Maghintay lang tayo kung ano talaga yung tamang panahon at kung ano talaga yung plano ni Lord para sa buhay natin. Basta magtiwala lang tayo sa Panginoon kasi mas mabuti po yung plano ng Panginoon kaysa sa plano natin. Ganun kasi yun guys eh. Kasi pag ano, okay, ang ganda-ganda na nung plano natin, parang nakaano na lahat, naka-align na lahat. Tapos at the end of the day, hindi matutupad. So ayun, madi-discourage tayo. Huwag tayong ma-discourage guys kung may mga plano tayo na hindi natupad. So ayan, maghihintay muna tayo ng tricycle. And uh, medyo maaga ako ngayon. Sa wakas, napaaga. Mabagal talaga ako kumilos guys. Hindi ko alam kung bakit talaga. Yan, isa sa dapat ko talagang i-improve yung kilos ko sa paggagayak. Kailangan, ano, maaga akong uh, magagayak para maaga akong makaalis. Minsan kasi talaga ang dami kong nakikita na gagawin pa, kaya hindi agad ako makaalis, ewan ko. So ayan, babaguhin na natin yun yung ganong ugali.
So, kailangan ano, matuto na tayo ng maaga nating pagpunta sa simbahan. Kasi lagi akong late guys, nakakakonsensya. So ayan, medyo matagal pa naman yung maghintay dito ng tricycle, lalo na ngayon Sunday, madalang. Ayun, thank you na lang talaga. At eto na, binigyan na tayo ng uh, sasakyan. Nagkataon naman na nandito na yung tricycle. May pumasok yan sa subdivision na ano, na tricycle. And then paglabas niya, ayan, isinakay na tayo. So tara guys, samahan nyo na ako sa aking pagpunta sa church. Yan, nandito na tayo. Bilis lang, di ba? Ayan, shout out dun sa mga worker ng church na masisipag na naghahatid sundo sa mga kabataan.